Good evening. Lods, sa mga hindi pa nakakaalam at itong balita ngayon at trending ngayon, viral yung editing na nanalo sa lotto na ayan.
Lahat ng mga bata Edited daw ito.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Ayan, oh.
Yes, Your Honor.
Ayan.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
Yung viral ngayon na edited yung
We have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time. We covered the face.
nanalo.
Eh, yung damit naman po ay nakilala.
Ayan, ayan, ayan.
So, nagreklamo siya, sana naman daw po, huwag ipakita naman po yung damit.
Pakinggan nyo. Oh.
So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So, ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Edited daw ito.
Ayan, ayan, narinig niyo na.
Yes, Your Honor.
Grabe, yung sa nanalo sa lotto, inedit lang. Ibig sabihin, napakatagal na na ginagawa ng mga taga PCSO na yan, mga opisyalis dyan. Sinong involved dyan sa mga nananalo kunyari. Ang panluloko ng mga taga PCSO sa taong bayan, yung mga mananaya na nangangarap na manalo, yung pala niloloko nyo. Grabe ang ginagawa nyo sa mga mananaya natin, mga kababayan natin na umaasa sa na nangangarap na manalo sa lotto. Yung pala, mikos-mikos nyo lang yun. Panluloko pala talagang ginagawa nyo. Kukuha kayo mga front o editing na ini-edit nyo na nanalo kunwari. Grabe to. Kita mo naman ako.
Edited.
Ayan oh.
Bakit kailangan i-edit?
Oh.
We have to protect the identity of the winner.
Grabe.
Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face.
Oh.
Eh, yung damit naman po ay nakilala.
Oh. Nakilala.
So, nagreklamo siya, sana naman daw po, huwag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So, ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Tangina.
Edited daw ito.
Tangina, grabe kalokohan puta, edit na alibay pa si Butchokoy na nakilala yung damit.
Yes, Your Honor.
Kaya mga lods, kaya ako talaga hindi ako naniniwala sa lotto. Pero dahil tumutulong yung PCSO sa mga mahihirap, yung mga pumupunta roon, tinutulungan nila. Kahit talaga wala talagang chance ka manalo sa lotto dahil computerized yun eh. Computerized yun. Alam nila kung anong palalabasin. Madidetect yung bola eh. Saka yun eh tatalon pa labas.
Eh, yung nga lang nanalo na 400 katao na nakaraan taon na nagkaroon lang aberya yung kaya yun nasentro nila yung maraming taya, 400 ang katao. Kaya naghati-hati sila. Magkano na lang napaghatian nila, nasa 400 din siguro mahigit. Oh. Tapos may tax pa na 20%. Matindi to. Mikos-mikos ng PCSO, 43 million. Bukod pa yun, may nanalo pa kayo ng 640 million. Pinaghati-hati nila yan. Kung hindi kukuha sila ng front, ipo-front nila kung sinong taga ibang bansa o taga probinsya. Ayaw ipakita yung muka, nanalo. Yung pala, utot nyo. Kayo lang ang naghati-hati. Mga opisyalis dyan sa PCSO. Oh, sarap pa nga ng kuwan nyo. Ayan oh. Grabe, nasa na yun?
Edited daw ito.
Ayan oh. Grabe.
Yes, Your Honor.
No?
Edited. Bakit kailangan i-edit?
Pakinggan nyo oh.
We have to protect the identity of the winner.
Protect ng kuwan.
Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po, eh nakilala.
Oh. Oh. Yung damit na nakilala.
So, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit.
100% ka, nagsisinungaling ka bro.
So, yan po ang reason niya. And I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
Grabe oh. Oh.
So, ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Dapat niyan imbestigahan ng maayos talaga to. Tapos eh pag naimbestigahan, imbestigahan yung pagkatao ng mga opisyalis dyan sa PCSO. Kung magkano lang ang sahod nyo, bakit ganun kayo kayaman? Kasi dyan na pupunta yung mga kuwan, mga nananalo na 640 million. Tapos eh hati-hatiin nila. Grabe. Kahit eh tigi ilang milyon sila dyan. Oh. Kawawa talaga mga Pilipino na niloloko ng kapwa Pilipino. Wala talagang asenso ang Pilipinas dahil puro kahit na sa PCSO na nakuha ng gobyerno, mayroon pa rin manloloko, hawak ng gobyerno. Imbestigahan mo yan, Sir Raffy Tulfo, yung katarantaduhan ng mga opisyalis dyan. Alamin nyo yung mga ari-arian yan, saka lie detector para malaman kung totoo talagang nagsisinungaling o hindi. Para malaman yung kuwan, tapos eh, dapat niya makulong. Dahil taong bayan ang niloloko nila eh. Mas maraming mananaya na mahihirap kaysa mayayaman. Yung pambili na lang nila ng kape, pambili nila ng tinapay o biskwit, itataya nila yun. 20. Dati noon, 10 lang. Ngayon, 20 na.
O, itataya nila yun, magbabaka sakali sila. Yung pala, niloloko lang ng putang ng PCSO na yan. Ay, yan. Yan mga lods, may natutunan kayo sa PCSO na yan. Sa mga mikos-mikos ng kalokohan ng mga tauhan ng PCSO, mga opisyalis dyan. Ako, isang puno na yung lagayan ko ng mga ticket dyan. Kaya talaga hindi ako makapaniwala na naniniwala talaga ako na may kalokohan yung lotto. Kasi computerized yan eh. Walang mananalo dyan. Kunwari lang yung mga nanalo, hindi pa pakita mukha. Mga front lang nila yon, yung mga on. Hindi ako naniniwala niyan. Walang imposible na mga hold upin daw, kidnapin. Sa ibang bansa nga, nanalo Pilipino, pinakita mukha, nakidnap ba? Nakauwi pa. Eh, yung Pilipino talagang nanalo, kita mo mukha, itsura. Dito, ang dami lang kasi chiburetsi yung kuwan. Mas malaki pa nga yung panalunan sa ibang bansa ng Pilipino na nanalo sa ano yun nila, sa kuwan din nila, PCSO nila na sa ibang bansa, mga raffle-raffle nila. Eh dito, kunwari pa kayo hindi pakita mukha, yun pala, racket nyo yan mga taga PCSO. Kaya kung kayo suki ng PCSO, malalaman nyo ang mga kalokohan ng kuwan. Kailangan imbestigahan talaga yan para makulong yung mga nagsabotahe dyan sa PCSO na sila lang ang yumayaman. Yan lang ang masasabi ko sa mga suki sa PCSO, kagaya ko. Suki na hindi ako naniniwala dahil alam ko yung perang tinataya ko mapupunta naman sa PCSO, sa tinutulong, at may chance ka pang manalo kahit na hindi ako naniniwala. Hindi talaga ako naniniwala dyan dahil may daya yan, computerized yan eh. Okay lang yung sa tambyulo yung binubula dahil dudukutin mo lang doon eh. Dudukutin mo yung kuwan doon na hindi mo titingnan, oh. Ilang dukot, anim, oh. O yan, oh. Tingnan niyo kung ano number yan. Pero kung sa computerized, re-reshuffle yan eh. Pag reshuffle yan, yung nadidetect yung numero, saka itutulak pataas. Pag hindi pa siya nadidetect, tuloy-tuloy ang shuffle, shuffle ng shuffle. Pag na-detect na yung, halimbawa, number 6, na-detect na, yun ang itutulak pataas. Number 4, na-detect ka agad. Pag ganun, tulak na agad yan. Pero pag wala pa, tatagalan yan. Sa pag na-detect na, saka itataas. Yung nababangga ng isang bola, kaya nagkakaroon ng aberya. Pag tulak pataas, may natamaan yung ibang bola. Doon nagka-aberya. Doon. Kaya kung nasisentro na yung isa, Tutulak na yun. Kung G's, tulak na pataas yan ng computer. Detect yan eh. Nadidetect nga yung may mga kaso sa computer eh. Yung pa kaya na ano yan, number na yan eh. Nadidetect din yan. Computer yan eh. Mas maganda pa yung mano-mano. Yan lang ang masasabi ko sa kalokohan ng mga PCSO na yan. Sila lang ang niloloko lang mga taong bayan sa ganyan na. May nanalo, tas inedit. Grabe. Yan lang ang aking opinion mga lods. Thank you, thank you. Thank you for watching mga lods. Yan lang ang nilabas ko ng sama na loob kasi ako dyan eh, marami akong ticket dyan. Bandang huli, ilalabas ko na yan. Papakita ko kung gaano karami ang ticket ko na tinatago. Hindi lang, dekada na akong tumataya. Yung iba, tinatapon ko na. Yung iba, nandyan, halos yan lata na ang ticket ko sa lotto. Araw-araw yan, tumataya ako. Pag hindi mo tinayaan, lalabas. Pag may taya, hindi lalabas. Gaya ng isito, tinayaan mo ngayon. Lagi-lagi mo tinayaan, nakalimutan mo, hindi mo natayaan, lalabas ngayon. Gaya ng size 14, lagi mo tinatayaan sa isito, lumabas siya. Lumabas siya pag hindi mo natayaan. Pero pag tinayaan mo, hindi lalabas. Magaling nga eh. Yan talaga ang kuha ng computerized niya eh. Pag hindi mo tinayaan, lalabas. Pag may taya, hindi lalabas.